Alright mga Chong, uh, kamusta po kayo dyan muli? At uh, this is Chong at uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, lalo na dyan sa bandang Pilipinas. Kamusta, kamusta po kayo mga kababayan ko dyan sa Pilipinas at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan palagi. I know, well, what can we do? All we have to do is just think positive and uh, I'm pretty sure that someday, somehow, somewhere, ay uh, makukuha rin natin ang ating gusto para sa ikabubuti ng Pilipinas. At syempre, no, huwag po natin kalimutan ang ating overseas Filipino workers. Yep, sa ating po mga kapwa overseas Filipino workers at mga kababayan diyan, at sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan at alam po natin ang ating po mga kababayan na Pilipino sa Pilipinas ay uh, medyo binaha, no? At uh, tayo po ay uh, nalulungkot at ang ating pong mga kababayan sa Pilipinas ay binaha. Kaya kayong mga uh, overseas Filipino workers diyan ay sana po ay tawagan nyo, no? At kung hindi naman available ang uh, ang service ng kanilang telepono ay maybe you can Google the number of the barangays, no? At uh, para malaman niyo kung ano na at anong balita sa inyong mga mahal sa buhay. At wag po kayo masyado mai-stress. And just keep watching the news about the Philippines baha, no? And um, malaman niyo kung anong nangyayari. And um, medyo alam niyo naman kasi tayo mga Pilipino ay uh, talagang uh, ika nga ay parang sanay na sa baha, pero this is the worst, no? At uh, and it's becoming masama pa. Kaya sana ay uh, magawa ng paraan ito ng ating mga gobyerno, di ba? Pero we'll see. At uh, I hope God will, no? Okay. Alright. At uh, tayo po ay merong reaction, no, tungkol po sa pagbisita ni uh, Mister First and one percent President Bangag Junior Yan po, kaya po siya tinawag na one percent Bangag Junior ay dahil po siya po ay, uh, what do you call this, ay uh, tumawad pa. Tumawad pa siya. Or uh, let's say siguro sinasabihan niya si Trump na wala bang, babaan mo naman yung taripa. No? At uh, sabi ni Trump, oh sige, tama na ba one percent? Yan! Yan ang maganda at uh, yan ang tamang-tamang uh, diskarte. Salamat po uh, Mister President Trump at uh, kayo po ay uh, nagbigay ng one percent. No? But anyway, alam mo mga chong, sa ating mga, hindi kasi alam to ng ibang mga basic na yung mga taong Pilipino diyan sa Pilipinas na uh, ang one percent ay uh, actually kung, <laughs> kung ikukumpara mo to sa mga ibang uh, bansa na kapitbahay ng Pinas ay talagang, I don't know, baka yung mga presidente ngayon ng kapitbahay natin sa Pilipinas ay, uh, ay uh, natatawa na lang, no? Uh, but pati kami. But anyway, dito sa United States, pabor sa amin dahil wala kaming taripa papunta dyan sa Pilipinas. Pero kayo, yung mga manufacturer company dyan, especially sa mga pagkain, alam naman natin na ang Pilipinas ay magaling sa pagkain, ay uh, medyo tataas. But anyway, umpisa po muna natin ang uh, ang ang ating gustong pag-usapan dito. Pero siguro naman nabalitaan nyo na na before na ang ating pong uh, bangag ay uh, nagpunta rito, ay siya muna ay nagbitaw ng salita. No? Pakinggan po natin at uh, sana po ay maintindihan nyo rin po. Okay? Here we go.
Bago po kami umalis ng Maynila upang pumunta sa Amerika para bumisita, nag-official visit po tayo sa Pangulo ng uh, Amerika, uh, si President Trump, ay uh, nabigyan ko na ng instruction ang lahat ng ating mga ahensya na paghandaan ang uh, naging uh, baha dahil sa napakalakas na ulan. Sinabihan ko na ang O C D, D O T R, D O H, D O S T, D S W D, D P W H, D O E at saka D I L G at lahat pa ng lahat ng ahensya na magtrabaho sila at mag-coordinate sila upang uh, tiyakin na ligtas ang ating mga kababayan.
Oo nga naman mga chong, yung mga tauhan ni Bangag. No? At uh, kayo ay dapat magtrabaho at uh, ipakita nyo sa Bangag na to na kayang-kaya nyo kahit wala siya. Actually, mas maganda pa nga kung wala siya eh. No? But anyway, um, alam mo sa ibang leader yan, uh, kung, kung halimbawa nagkakaganyan ang iyong mga constituents, yung mga iyong mga kababayan, I think I'm going to postpone. Halimbawa akong presidente and um, it's going on like that. I'm just gonna postpone my activities or kung anumang events, no? Kasi, ano eh, um, you have the reason why. Siyempre, nag, nag ano eh, nag, uh, nagbabaha na sa bansa mo eh. Kailangan ka nun, ikaw ang leader eh. Ika nga, ikaw ang kapitan, El Capitan, di ba? Pero tinuloy mo pa rin umalis kasi nga, you wanna see the U S A. Or probably you wanna see your gold. But anyway, ganun talaga eh. No? At uh, hindi naman to tipong mga ala Duterte na talagang masasabi natin na pagdating sa mga ganyan, hindi aalis na, maniwala kayo sa akin. Kahit ho si V P Sara, kung halimbawa mangyari yung ganyang baha, na kasalukuyang aalis siya, kung alam niya na hindi naman importante or kung alam niya na maimumove niya ang event na yon, she will do it. At Tatay Digong will do it. Diba? Kasi nga may lumalabas sa balita na itong pagdalaw ni Bangag ay uh, hindi naman talaga planado o hindi talaga naka-set up. So parang ika nga, great gate crasher lang tong itong si Bangag sa White House. But anyway, ganun talaga. And um, we can, you can tell naman, you can tell naman nung dumating dito si Bangag ay uh, para sa akin nakita ko na parang wala talaga eh. Parang, I don't know, it, it feels like um, parang who you, di ba? Parang ganun eh. Parang the respect is not really one hundred percent o the pride ng isang presidente katulad ni Bangag ay uh, hindi talaga mo nakikita sa mga nakapaligid sa kanya. And think about it. Nung panahon na nakita ko, si Biden pa yan ha, nung nakita ko na si President Xi Jinping ba yun, yung presidente ng China, pumunta ng Pilipinas, red carpet pa.
Pero itong si Bangag, never. Kasi, I don't know, alam mo naman dito sa Amerika, no, imposible namang hindi alam ni Trump at ng mga White House na kung ano talaga ang pagkatao ni Bangag. Siguro, si Trump, sabi niya, ah, kayo na lang sumalubong dyan, ah, papuntahin mo na lang dito pagka magpipirmahan na. Diba? So, so it, the respect, it's not really there. Yun ang aking uh, pagkakaintindi. No? Kasi parang ano eh, kung makikita niyo itong pakikita ko sa inyo next video na si Rubio, parang wala eh. Di ba? Parang ang hirap, no? Parang you can tell na talagang, oh, sige na, sige na, diba? Bilisan mo, bilisan mo, parang ganun. Diba? Panoorin po natin to at uh, makikita nyo itong si uh, si Bangag ay talagang you can tell na wala, wala talaga yung respect. For me, ha? At marami na rin nakakakita na walang respect talaga. Here we go. Oops, ito pala. Sorry. See that? Tingnan niyo. There you go. Iniwan na lang. Yun ang ibig ko pong sabihin mga chong, no? At uh, itong si Bangag ay uh, parang, I don't know, for me, parang sa, sa kantong salita, parang ginagago mo na lang eh. Di ba? Parang, think about it. Si Rubio, man, isipin nyo na lang, kung, kung may respeto siya sa tao, no? Yung, yung gano'n na lang, para sa akin. Pero marami na rin nakapansin yan, marami na lang reaction ng ganyan, no? Na ikaw ang bisita, ikaw ang guest, syempre pag, pagkatapos mo mag-photo op, op, edi parang, di ba parang sabihin mo, this way. Di ba parang gano'n, ipapakita mo, this way, sir, or this way, Mister President. Hindi. Iniwan na lang ni Rubio. Parang, sumunod ka kung gusto mo akong kausapin. May nakakaalam ng words na yun. Y- yun ang napansin ko, no, dito kay uh, Bangag Junior And um, it's so sad, no, dahil sa reflection ng kanyang pagkatao, doon mo na rin nakikita na he represent the Philippines. And um, parang ganun ang trato sa atin ng ibang bansa. No? I'm not saying na talagang baka one hundred percent, pero kung makikita mo, kasi if you're going to compare it again, ayan na naman po tayo. No, pag magko-compare tayo kay uh, Tatay Digong at saka kay uh, Bangag, you can tell na talaga si Tatay Digong talagang, tingnan nyo, tingnan nyo yung mga huli niya mga video na bumisita sa ibang bansa. And you can tell na talagang uh, ang ganda ng pagrespeto. And talagang they treated him as, besides the president, it's like one of the best V I P, parang ganun. Pero ito hinayupak na to, wala. Parang, sumunod ka, gusto mo kausapin. Yun ang dating ni Rubio sa kanya. And remember, Rubio is just a Secretary of State and this guy is the President of the Philippines.
Di ba? Yun ang nangyayari. Kaya naman ang, ang, ang akin lang doon ay um, parang, di ba? Parang, why? So, sa akin parang wala talaga eh. Di ba? Parang, uh, parang hindi talaga katanggap-tanggap na ganyan ang ginagawa sa ating presidente. And then, you know, moving forward, nagpunta na siya sa White House. Uh, he spoke to President Donald Trump and uh, pinag-usapan nila kung anong dapat nilang pag-usapan. And um, the, the thing here is, um, meron lang akong mga gustong i-react dito na sinasabi niya na parang sinasabi ni Donald Trump, no? Well, thank you very much, everybody. It's a great honor to have President Ferdinand Marcos Junior of the Philippines, a great family, great family legacy, and highly respected in the country. I know that because I have many friends in the Philippines and it's great respect or couldn't say it. Maraming natuwa mga Ensaymada vloggers dito at uh, mga tao, mga maka-loyalista nga at uh, mga mga bangag. But anyway, uh, you guys know Donald Trump is just being sarcastic. Diba? Al- alam niyo na yan. At, uh, and uh, Donald Trump is a businessman. Parang na rin yung ahente ng kotse na nagbebenta na bobolahin at bobolahin ka. You, you can tell the face. Kayo, panoorin nyo. Total, may re-replay naman niya sa YouTube. Panoorin nyo on how he talk beside yung nasa tabi niya si Bangag, kung paano siya makipag-usap sa sa media. And in, as a matter of fact, it's just from the media. No? Eh, hindi naman siya pwedeng maging super bastos dahil nasa media. Although, alam naman natin na may pagkabastos na rin si Donald Trump. No? Kaya ang masasabi ko lang dito is uh, you can tell na he's being sarcastic talaga. And ito naman si Bangag ay talagang uh, tuwang-tuwa, di ba? Parang, wow, Donald Trump really likes me. Di ba? Kaya it's so sad dahil nga naniwala siya sa mga pinagsasabi doon. Alam niyo, sabi ko nga sa inyo kanina, pabor sa amin. No? Dahil uh, kami mga sa Amerika ay uh, pwedeng magpadala dyan o magdala ng isang bagay na wala kayong sisingiling taripa sa akin o sa amin. Pero kayo, sisingilin namin kayo ng nineteen percent. Tapos sinasabi pa rito na, na kung matatandaan nyo, sa mga interviews nilang dalawa ay sinabi ng isang reporter na, ah, hindi, may nagsabi na, ah, ang Philippine Star, na sinabi na tinitira daw ni Donald Trump si former President Tatay Digong. If you going to read o i-transcribe nyo o i-transcript nyo yung sinabi ni Donald Trump at saka ni Bangag, maiintindihan nyo mabuti. Dito kasi nakalagay, no, asa na yon? Uh, asa na yon? Anyway, iaano ko na lang sa inyo, i, uh, isa-summarize ko na lang. Nagsabi siya na the last admi- the last administration doesn't go well. They think Philippine Star and the rest of the uh, morons sa uh, mainstream media sa Pilipinas, it was Duterte. Hindi nila alam at sinabi mabuti na ito ay galing o mismo sila Biden yon. I really don't know why this journalist sa Pilipinas ay hindi masyado naiintindihan. Akala ko ba nagtapos kayo ng four years course to be a journalist? Diba? Bakit ganyan pagkakaintindi nyo? Either, either na, na hindi nyo naintindihan dahil sabi nga namin, bobo kayo, or Pinasasama nyo lang o tinitwist nyo lang ang news para mapasama na naman ang Tatay Digong at ang mga Duterte. Yun lang yan eh. Pretending to be bobo, which is true bobo, di ba? Or, tinitwist nyo yung kwento para mabasa ng mga tao dyan sa Pilipinas. Di ba? Kaya, ngayon pa lang, kinokorek ko lang po sa inyo kung anong ibig sabihin ni Donald Trump. Kasi presidente namin yan eh. Di ba? So, Donald Trump is just being sarcastic to your guy. Di ba? Kaya, wag po tayo agad maniniwala sa sinasabi sa, sa ng mainstream media sa Pilipinas. Kasi, alam naman natin ang mga mainstream media sa Pilipinas ay talagang makabangag. Hindi na po sila yung sasabi na fourth state o sila yung magtatanggol sa Pilipino o sa tao. Wala na po. As long as the money talks, nandyan sila. Diba? Now, let's talk about the trade deal. Ang problema dito, mga chong, is yung trade deal ay uh, tuwan-tuwa na si Bangag. Diba? Alam niyo kung bakit? Eh, sinabi niya pa sa Pilipinas na siya umuwi, one percent daw is already an achievement para sa kanya. Tapos, zero pa pang magpapad, mag-e-export ang Amerika sa Pilipinas. Can you imagine that? Saan ka naman nakakita ng taong ganito, no? Tanggalin muna natin si Trump, baka akala nila si President Trump namin yan. Yan. Saan ka naman nakakita sa taong ito na one percent na nga, nabawasan lang ng isa, tapos pag sila magdadala sa bansa mo, walang bayad. Oh my gosh. Tapos pinagmamalaki niya pa yung two billion pledge. Asaan yun? Kahit ako pwede ko sabihin, oh, I have five billion pledge. It's so sad dahil meron tayong ganitong klaseng tao. Either talagang ang utak niya ay walang laman, the only thing na naalala niya lang sa isipan niya ay pulburon, or something na talagang he doesn't know shit. Yun ang nakaka, yun ang nakaka lungkot, no? Dahil twenty sixteen to twenty twenty-two, meron tayong matinong presidente na merong parang malasakit sa Pilipino at matapang. Had, he had or he has balls. Pero itong tao to, if you if, if you see the interview between President Donald Trump and him, you can tell na talagang tanga. At nakakatawa pa, sinabi pa rito, no? Ah, gusto, ah, dito ba yun? Thank you very much. I have, ah, hindi yata, we're gonna, sinabi rito kasi ni, ni Donald Trump na okay si Bangag dahil marami siyang mga representative. Siguro sabi ni Donald Trump na walang yato ah, magdadala ka ng tao parang isang barangay ang dinala mo. Anyway, talagang nakakahiya at nakakalungkot, no? At um, sinasabi nga nila rito na sinabi ni Bangag na U S is just the only trade partner that now Pinoy evolved, which is dito parang foreign policy, sinabi pa ni Bangag dito na ang foreign policy daw is in an independent one. And we are essenti- essentially concerned with the defense of our territory and the exercise of sovereign rights. Wala na po, dahil dinala na nga po, ibinenta na ang ating Tatay Digong sa ibang bansa. So wala tayong sovereignty.
Tapos, sinabi pa ni Trump, no? I don't know if you had an issue with China, but me, I'm okay. Tapos, ang gusto ko lang i-correct din this sa inyo rito, no? This is, a, sorry, the President Donald Trump, pero yung, yung sinabi ni Donald Trump that uh, they wiped out the terrorists sa Marawi o sa Mindanao, that's not true. U S helped, pero tumulong ang Australia at saka U K. I don't know, may, may nagsabi na pati raw ang China. So, it's not really like um, um, U S lang ang tumulong. I just wanna correct that. No? Kasi I just wanna let you know guys, no, kung gusto nyo, i- i-google nyo na lang kung sino ba ang tumulong kay Tatay Digong nung nilinis niya ang Marawi City from the terrorists. I-gano'n na lang, i-google nyo na lang, malalaman nyo kung sino yung mga bansa na tumulong sa ating bansang Pilipinas, sa Marawi, kung saan itinapon natin o winalis natin ang mga walang hiya sa Marawi City. No? I just wanna correct that kasi lumalabas sa sinabi ni President Donald Trump na sila lang daw, di ba? So, baka nakalimutan lang ni President Trump or siguro mali ang pagkakasabi sa kanya ng mga aso niya. So, we just wanna correct that, di ba? Anyway, um, isa pa rito sa isyong ito, no, ay uh, nagtatanong din ang mga tao, hindi na ito sila Donald Trump, di ba? At saka sila Rubio. Ito ay, uh, hindi na rin ito si John. Alam niyo mga chong, yung, yung sa conference na yon, hindi ko alam kung set up din yun or what, kasi alam naman nila na merong issue sa L A, di ba, na si Butud, no, ay uh, sumasabit ang kanyang pangalan sa sa drug ano uh, case kung saan si Mister Tantongco ay namatay because of cocaine cocaine effect. Diba? Kaya naman uh, ang mga tao ngayon, mismo ang Pilipino ang nagsasabi, nasaan si Butud? Panoorin natin.
Ni First Lady Liza Araneta Marcos si Pangulong Bongbong Marcos sa pagbiyahe nito sa Estados Unidos ngayong buwan. Ito po ay ayon kay P C O Undersecretary Attorney Claire Castro at wala naman pong binigay na dahilan kung bakit hindi sasamahan ng unang ginang ang Pangulo sa nakatakdang pakikipagpulong ito kay U S President Donald Trump. Kadalasan kapag bumabiyahe ang abroad si P B B M, sumasama si First Lady.
Siguro sinabi na huwag ka nang pumunta dyan dahil nakakahiya at uh, may kaso ka sa L A. Or sinabi siguro ni Trump na punta ka rito pero sa kondisyon huwag mong dalhin yung asawa mong Butud. Di ba? Parang ganun. Kaya siguro ganyan na nangyari.
Bagamat meron itong sarili mga commitments at schedule na sinusunod sa ibang bansa.
Commitment my ass. Anyway, itong si uh, Butud ay uh, hinahanap din ng mga tao. No? Mga Pilipino, no? At uh, sinasabi, at, at kahit sa Pilipinas, nagtataka sila dahil three years ago, di ba, gigil na gigil itong si Butud na i ano kay ano, o three years ago ba? O last, this yata, this year o last year. Basta, remember nung namatay ang Pope, di ba? Itong tao to, tinutulak talaga si Bangag para makalapit niya si Donald Trump. Kasi nga, they have a purpose here in the U S.
'Di ba? Who knows? Baka yung mga natitirang ari-arian ng mga Marcoses, you know, and then I guess to si Butud, baka nasasarapan dito sa powder dito, 'di ba? Who knows, 'di ba? Pero nung ito na yung time nila na walang schedule na pagdalaw kay Donald Trump, ay bakit hindi siya sumama? Nagkaroon siya ng biglang event sa Saudi Arabia, 'di ba? So parang you can tell na umiiwas. Sa maraming tao na katulad nating mga Pilipino, we know na umiiwas. Kasi kung hindi sumabit tong babaeng ito sa, sa pagiging, ah, cocaine lover, ay, ah, I'm pretty sure kasama to. Kasi nga, syempre nga naman, eh, biro mo, president, dapat may white, White House, white lady, may first lady, pareho. Syempre, nandun din yung first lady ni Donald Trump. Di ba usually, gano'n naman pag nagdadalaw yung mga presidente sa presidente, kasama ang asawa, di ba? So, it's really a question to the Filipino. And as of now, yun ang sagot natin, is because you're trying to avoid. Di ba? Yun, yun ang ina-avoid ng ni Butud na mapahiya sa White House. Or maybe, baka si Rubio, baka sinabi na, huwag mo nang dalhin dito yung asawa mo. Kakahiya eh, dahil nga ano eh, yung nangyari sa L A. Di ba? Yun na lang yun eh. Yun na lang ang isipin nyo. Di ba? Anyway, uh, before we almost, uh, done, get done, ay, uh, ito nga yung, yung sinasabi ng mga Pilipino na they hated yung nangyaring deal ni, ni Bangag sa taripa, uh, at ang, ang mga Pilipino na nasa Pilipinas ay galit. At syempre nga naman, ang mangyayari kasi ay, ah, tataas na ang presyo ng, ah, Philippine products dito sa U S. Kasi may taripa na eh. Natural, idadagdag yan ng mga manufacturer sa Pilipinas. Ay, idadagdagan namin ito. Halimbawa, tuyo. O, halimbawa, ah, ten dollars yung tuyo, baka maging fifteen dollars na. O, eh, syempre, dito marami naman kakompetensya ang Pilipinas. May Vietnam, may Thailand, Indonesia, Malaysia, Korea. O, tapos, ah, China, meron pa rin. O, tapos, ah, syempre, Japan. So, marami. May Mexico pa. O, mangga, Mexico. O, eh, ano na lang sabihin ng mga Pilipino dito? Eh, ito na lang bibilhin ko. O, bibili na lang ako ng galing dito sa U S mismo para walang dagdag na taripa. Di ba? Yan ang mangyayari. Kawawa Pilipino at, ah, talagang masasabi natin marami o may mga magsasara dyan. Anyway, panoorin natin yung opinion ng mga Pilipino na talagang hindi nila nagustuhan. Here we go.
Mga Pilipino sa Amerika sa resulta ng trade negotiations sina P B B M at U S President Donald Trump. Bukod sa Filipino businesses, apektado rin daw ang consumers ng produktong Pinoy. Yan ang agenda report ng ating U S correspondent, Don Tagala.
Sa pagbabalik ni Philippine President Ferdinand Marcos Junior
Sa pagbabalik, no?
sa tinutuluyan niyang Blair House matapos ang pakikipagnegosasyon kay U S President Donald Trump sa White House, ipinaramdam agad ng mga aktibistang Pinoy ang kanilang pagkadismaya sa resulta ng tariff negotiation.
Marcos, I know you can hear us. I know your people are listening to us. We are committed to defending the rights of Filipinos that you are so willingly auctioning off, selling off to Trump.
O, syempre.
Sa isang social media post, ibinalita agad ni President Trump zero tariff sa U S products na papasok sa Pilipinas, pero nineteen percent ang tariff para sa mga produktong Pilipino na papasok sa U S market.
Ang galing.
President Marcos dumating sa White House na may misyong magkaroon ng bilateral trade pact sa U S at makipagkasundo para sa nararapat na taripa para sa Pilipinas.
Ang galing ni Marcos.
Si President Trump, reciprocal tariff naman ang hanap. Pero naniniwala ang mga kababayan natin dito na ang kasunduan ng dalawa ay hindi matatawag na patas o reciprocal.
Ado!
Imagine five percent to seventeen percent, twenty, and now it's just nineteen, and then a zero percent uh, tariff on U S goods coming to the Philippines. It's a complete sellout.
Para naman sa Pinay business
At eh, bayan muna U S A yata yun eh. Pero sige na. Pakisamahan niyo na muna. Total eh, para sa Pilipinas. No, pero huwag kayo maniniwala masyado sa bayan muna, mga hinayupak, N P A yan.
owner ng isang non-alcoholic bar sa Washington D C, ang future ng kanyang negosyo ay at risk dahil sa tariffs ni Trump.
There were analytics or like, um, what is it? Um, articles about the food and beverage industry getting impacted by all these tariffs, federal cutoffs, and that forty-five percent of like restaurants might not survive twenty twenty-five. So I'm more, I'm worried about it on a collective um, sense, but I'm also kind of challenged as to how we're going to stay resilient and overcome this.
Pero para sa isa sa may-ari ng Purple Patch Restaurant, sa halip na mag-import pa ng mga produktong Pilipino tulad ng banana ketchup at bagoong, ginawa na lang nila ang mga ito in-house.
Chef Patrice decided it was the best decision to just start to make these things in-house um, for two reasons. Uh, so we can avoid uh, international entanglements like this.
At para naman sa mga Pinoy consumers, tanggap na nila ang posibleng pagtaas ng presyo ng mga produktong Pilipino.
Absolutely not fair. How is that reciprocal? The, the very definition of reciprocity is one for one, like for like, apples to apples, oranges to oranges. And that's clearly not what's happened here.
Definitely think they could have done a lot more because I think the United States had a lot more power in terms of what trying to negotiate, and he's trying to flex it a lot more than what past presidents have done.
Ang lasing pa yun, ah, di ba?
Nakabalik na sa Pilipinas ang Pangulo at ibinida ang pasalubong na two billion U S dollars investment pledges. Bukod pa sa pangako ng U S government na dagdag fifteen million dollars para sa private sector at forty-eight million dollars sa foreign assisted projects.
Pledges lang po yun, ha, for now.
Ayon
Yun, yun ang nangyari po mga chong at uh, hindi po masaya ang Pilipino sa ginawa ni Bangag. At uh, wala po tayong magagawa at nangyari na ang hindi dapat mangyari. Pumirma na po si Bangag at uh, yun po ang kasunduan. The only thing na lang ang ating pwedeng gawin ay sana nga po ay hindi, ta- hindi totoo ang mangyari na baka in the long run, then maybe not to, not this year, maybe after eight to nine months, ay may mga kumpanya magsasara sa Pilipinas dahil mahihirapan sila sa taripa. And Marcos did a good job. No? At uh, talagang you can tell na hindi niya pinahihirapan ng Pilipino. You can tell na hindi niya rin gusto yung mga nangyari.
Diyos ko, hirap pagsinungaling pag kay Bangag. Anyway, ganun po talaga. At uh, again, sino naman po magiging kawawa dito mga chong? Di ba? Itong mga Pilipino na to. Bakit kanyo? Katulad nga ng binanggit ko kanina, ay um, dahil mahirap at mataas na ang taripa, ay uh, baka mamaya instead na makapag-export sila sa U S. Kasi ang, ang mga tao talaga ay uh, they really wanna be exporting products sa, Pilip- sa United States, hindi lang sa ibang bansa. Dahil alam naman natin pag United States talagang iba, iba ang dating. Uh, aminin na natin yan. Huwag na nating uh, huwag na nating patagalin. Huwag na nating i-deny na pagpunta sa U S ang iyong bagay ay talagang proud ka because it's going to the U S. And um, because of what Bangag did, no? Kaya talagang masasabi natin na mahihirapan talaga ang Pilipino. And uh, just like what I mentioned earlier, na ang mga Pilipino rito sa U S, na since mahal na magiging uh, product ng Pilipinas, na galing Pilipinas, ay ang gagawin na nila, eh, bibili na lang ako sa Vietnam. Sa Vietnam store, China, Chinese uh, market, or sa mga Korean market, or sa mga Indian, or at saka mga, mga Mexican, uh, some Mexican market and Asian market na hindi na sa Pilipinas. Kung meron man doon sa Pilipinas, like dito, katulad dito sa Washington, meron Seafood City, eh syempre ang katwiran ngayon ng tao, unless marami siyang pera, di ba? Ay uh, ang isipin nila, ito na bibilhin ko, wala pang tariff. Ang laki, ang laki ng diferensya. Yun nga, sabi ko, ang tuyo, sabihin na natin ten dollars halimbawa ang apat na piraso, eh may taripa na. O, so baka mamaya fifteen dollars na yan, di ba? Eh, I don't know kung malaki ba yung aking sinasabi o mas mababa o kulang pa. So, so that's, that's gonna happen. Yeah, it's going to happen. Even I, ay uh, pag nakakita ko ng Filipino product at mahal, at ang katabi ay China or Korea or let's say Malaysia o Thailand, eh pareho. Doon na lang ako sa Thailand at Malaysia. And it's so sad. Pilipino ako, binibili ko yung product ng Malaysia and Thailand. Instead na I'm helping the Philippines by way of buying the product. Pero dahil sa laki ng taripa na pinangako ni Bangag, so eh, syempre, doon na ako sa makakamura. Syempre, hindi naman tayo mayaman na katulad nila Bangag sa pagnanakaw, di ba? So, wala tayong magagawa but to, to just, ano, isipin na natin, ah, saka na, pag nakauwi ng Pilipinas, doon lang tayo babawi. Yun na lang magiging katwiran ng mga O F W at saka mga katulad namin na nandito sa U S. Di ba? Yun lang ang, ang gagawin nila. So, all I can say here, mga chong, is um, it's really hard that, um, uh, what do you call this? Parang sayang, no? Sayang yung, yung sinasabi o yung, yung deal na ginawa ni Bangag. Well, although, hindi naman daw to talaga set up or organized or scheduled, ay uh, ika nga nag-gate crasher lang daw si great cra- gate crashing lang daw itong si Bangag, ay uh, wala rin, nasayang din. Kaya ganito mangyayari. And katulad nga na sinabi ni Donald Trump, woo! Ang dami niya kasamang representative. Mga chong, The fact is, lahat yan ay bayad nyo dahil bumiyahe sila rito. I don't know kung nag-shopping pa sila somewhere, no? At uh, sana ay uh, hindi na, pero mga mayayabang ang mga sekretary ni Bangag eh. Hindi magpapatalo yan, kaya alam niyo na ang ibig sabihin ng sinasabi ko. Okay? Alrighty, hanggang dito na lang po at sana po ay uh, may nakuha kayo kahit papaano konting aral dito sa ating pinag-usapan. And again, in behalf of Vice President Sara, Senator Marcoleta, mahalin natin po ang Pilipinas. Shukran.